Good morning! Welcome sa FeedPro T V. Noong mga nakaraang episode, ating natapos talakayin ang kahalagahan ng tamang pabahay, tamang lahi, tamang pamamahala, at tamang nutrisyon. Ngayon naman, upang makumpleto ang gabay natin sa pagsisimula ng grow-out operation na piggery, ating talakayin ang importansya ng pagtutuos at pagtatala ng gastos at kita ng ating babuyan.
Importante ang recording sa pag-aalaga ng baboy dahil karamihan may mga nag-aalaga ng baboy na ginagawa lang nila itong libangan. Pero karamihan sa ating mga farmers, ito ay ang nagiging pangunahin nilang pangkabuhayan. Kaya napakahalaga na magkaroon tayo ng tamang recording upang makita natin na ang ating negosyong pagbababuyan kung ito ba ay kumikita. Isinasama po namin ito sa mga gabay sa pagsisimula ng pag-aalaga ng baboy dahil karamihan sa mga maliliit na farmers ay una, wala silang sapat na record upang makita nila ang mga lumalabas na gastos sa kanilang babuyan. Pangalawa, nagkakaroon po sila ng problema sa pinansyal dahil hindi po nila namomonitor ang mga pumapasok at lumalabas na gastos sa kanilang babuyan na nagreresulta ng pagtigil ng kanilang pag-aalaga ng mga baboy. Ang farm records o accounting ay nakakatulong sa pagpaplano o pagdedesisyon sa hinaharap. Kasangkapan din po ito upang ma-assess natin ang panganib o oportunidad sa ating negosyo. Malalaman din po natin kung tayo po ay nawawalan o nanakawan ng stocks. At nasusukat din po nito kung nama-maximize po natin ang ating mga resources upang makita natin kung tayo po ba ay kumikita o hindi.
Malaki pala ang tulong kung may maayos na record at accounting ang mga magbababoy dahil nakapagbibigay ito ng malawak na perspektibo sa kung ano ang estado ng kanilang negosyo. Ngunit ang isang pangkaraniwang hog raiser kaya ay may panahon pa para sa mga ito? Paano nila ito gagawin sa paraang simple, mabilis, at nakapagbibigay ng mahalagang impormasyon?
Para naman sa ating mga backyard raisers na hindi naman kailangan ng mga komplikadong farm records at accounting reports, ang pagtatala ng isang record book ay mas nakakatulong upang mapadali at hindi sila malito sa pag-compute ng kanilang gastos at kita. Ano-ano nga ba ang mahalagang dapat nating i-record kung tayo ay magsisimula sa isang negosyong pagbababuyan?
Kung magrerenta lamang ng pabahay, ibawas ang halaga ng renta. Gastos sa ipa kung ano mang mga bedding kung hindi sementado ang sahig ng kulungan. Renta sa lupa kung uupa lamang. Halaga ng biik, ang feed o pakain, bakuna kung gumagamit, mga gastos sa vitamins at dewormer, gastos sa gamot kung meron, gastos sa kuryente at tubig, sweldo sa caretaker kung nagpapaalaga, ngunit kung ang nag-aalaga ay mababa sa twenty heads, huwag nang kumuha ng taga-alaga. Mga maliliit na gastusin sa babuyan tulad ng repair sa kulungan, pag-spray ng disinfectant, mga gamit tulad ng timba, at iba pang maliliit na halaga na nagagastos sa babuyan. Ito po yung mga gastusin ng pag-aalaga ng baboy na hindi isinasama ng ordinaryong farmer sa computation ng kanilang kita. Magandang masanay tayo na naglilista sa ating negosyong pagbababuyan upang madali nating makita kung tayo nga ba ay kumikita, bawi lamang o nalugi na pala.
Ang mga nabanggit ay pangkaraniwan naman na alam natin. Ang importante lamang ay kung paano naman natin gagamitin ang mga ito upang makompute kung tayo ay kumikita o hindi.
Karaniwan po na ginagawang computation ng ating mga backyard farmers ay ganito lamang, piglet price at feed cost price lamang. Na kung tutuusin, dapat isama natin ang iba pang gastusin kagaya ng ipa kung ang atin pong flooring ay hindi sementado, bakuna, vitamins at mga gamot, tubig at kuryente, at iba pang maliliit na gastusin, saka na lamang natin malalaman ang kabuuang gastos at kita ng ating pagbababuyan.
Ako po si Arlene Alonso na nakatira dito sa A. Bonifacio Sur, Llanera, Nueva Ecija. At ay mga kuwan siguro may five years na. Ay oo, yung halimbawa yung bawat feeds na kakainin nila ililista namin, tapos yung yung kuryente kung magkano yung magagastos, gano'n. Kasi sa kuryente kasi yung sa tubig namin, kuryente na yung gamit namin. Ayun, no, maganda po ang kita. Para makita mo siya kung kumikita ka talaga kasi para pa naghahanap buhay ka kung hindi mo naman alam kung kumikita ka o hindi, 'di ba? Siyempre kung di ka kikita, hindi mo na itutuloy. Pero kung makita mong kumikita ka, itutuloy mo siya, 'di ba? Para palalaguin mo pa hanggang isi-share mo din sa iba para hindi lang ikaw yung kumikita. Yung iba din ay masubukan din nilang kumita, 'di ba?
Para malaman yung ano mo, yung puhunan, makikita mo yung linabas mong pera, yung andun, nakaano siya, naka-record siya. Kasi pag, pag hindi umabot yung benta mo, makikita mo naman yung kita mo, makikita mo dun eh.
Ay, nagpapasalamat ako dahil isa, isang blessing sa amin yung FeedPro na hindi lang nadagdagan yung kita, kundi mismong maganda sa katawan ng tao yung, yung natural feeds. Kasi sa dami ng mga gamot na ngayon, di ba? Kaya nga minsan nagkakasakit tayo, hindi lang din minsan dahil sa mga kinakain natin, isang cause din kasi yon. E di siyempre kung natural yung pagkain ng alaga namin na baboy, di siyempre yung kakainin namin, mas safe siya kumpara mo dun sa mas maraming gamot na natitake ng alaga, di ba? Kaya salamat sa FeedPro kasi malaking tulong sa amin yun dahil hindi lang kami, kundi mismong yung mga binibentahan ko din ng karne, kumbaga nakakatulong din ako sa kanila.
Marapat na pagtuunan din natin ng pansin ang importansya ng pagtatala at pagtutuos ng gastusin at kita sa ating mga alaga upang mapadali ang pag-compute natin kung ating negosyo ay kumikita, bawi lamang o nalulugi na pala, para maging matagumpay ang ating negosyong pagbababuyan. Ako po si Marshall Bautista ng Pro National Feed Corporation. Para sa matagumpay na pagnenegosyong pagbababuyan, gumamit ka ng FeedPro.